A J Raval reveals convo with Aljur Abrenica before they became a couple. Wala kaming nilokong tao, ganun nag-start ang relationship namin. Inamin ni A J Raval na magkasintahan na sila ni Aljur Abrenica at July twenty twenty-two nang opisyal maging sila. Sa kanyang Facebook Live noong August fifteen, twenty twenty-three, idinitalye ni A J kung kailan nagsimula ang pagkakamabutihan nila ng aktor. Si Aljur nakasama ko sa movie na Nerisa, friends lang talaga kami noon, bungad ni A J. May twenty twenty-one nang magsimula ang shooting ng Nerisa at nag-stream ito sa Vivamax noong July thirty, twenty twenty-one. Bida sa pelikula si Cindy Miranda at kasama sa cast sina Aljur, A J at si Yandy Guzman. Noong panahong yon ay kuya pa raw ang tawag ni A J kay Aljur. Boyfriend pa noon ni A J ang ex-Pinoy Big Brother housemate na si Axel Torres. August twenty, twenty twenty-one nang ihayag ni A J sa isang mediacon na nakipaghiwalay siya kay Axel dahil hindi raw maintindihan ni Axel ang sexy image ni A J sa pelikula. Huling mga araw ng September twenty twenty-one, umugong ang usap-usapang nauugnay si A J kay Aljur. October five, twenty twenty-one, nang kumpirmahin ni A J na nanliligaw nga sa kanya ang aktor. Sa Facebook Live ni A J ngayong twenty twenty-three, naalala niya ang pag-amin niyang iyon. Lahad niya, lumipas yung panahon, dun na nag-start yung panliligaw-ligaw. In interview ako ulit. Bago lang ako sa showbiz, hindi ko alam yung mga ganong bagay itinatago pala. Sobrang inosente ako, tinanong ako sa interview tungkol kay Aljur, sabi ko agad nanliligaw. That time, hindi ko alam ganun pala magiging tanggap ng tao, kaya nilabas ko. Balik tanaw pa ni A J, meaning hindi ako nagsinungaling, sinabi ko talaga yung totoo. Doon na pumutok yung issue tungkol sa aming dalawa kasi sa akin din ang galing mismo na nanliligaw si Aljur. Isang araw matapos umamin ni A J, lumabas ang mga litrato nila ni Aljur na magka-holding hands habang naglalakad sa mall. Nasundan pa ito ng mga litrato ng binata na dumadalaw sa bahay ng pamilya ni A J sa Pampanga. Noong panahong yon, pinutakte ng batiko si A J kaya siya naghinay-hinay sa paggamit ng social media. Base sa timeline ni A J, halos isang taon daw nanligaw sa kanya si Aljur bago naging sila. Siniguro raw niyang hiwalay na si Aljur sa kanyang misis na si Kylie Padilla bago siya pumayag maging nobyo ang aktor. Then, lumipas ang panahon, nanliligaw. Tinanong ko siya paano yung wife, paano yung family. Sabi niya sa akin, okay lang yon, hiwalay na talaga sila, may partner na rin si Kylie at that time kaya nag-go ako. Para kay A J, hindi tamang sisihin siya sa hiwalayan ng mag-asawa. So sinasabi ko lang dito, di baling tawagin niyo na akong kabit and all, siguro yun ang tinatawag sa akin ng tao dahil kasal nga sila. Casual na ikinuwento ito ni A J habang siya ay naglalakad mag-isa sa Canada. Nang mga oras na yon ay hindi niya kasama si Aljur. Game din siyang sumagot pati na sa ilang netizens na nagsasabing hindi pa rin maalis na may sabit si Aljur dahil kasal ito at may dalawang anak. Yeah, I know, I understand yun ang tingin sa akin ng mga tao, kabit and all. Pero uulitin ko, nag-start yung relationship namin ni Aljur, I swear to God, wala kaming sinaktang tao.
Nagets niyo ba ako? Diin niya. May isa pang nagkomento na kung hindi raw pinatulan ni A J si Aljur, eh posibleng magkabalikan pa sina Aljur at Kylie. Binasa pa ni A J ang comment ng netizen bago ipinaliwanag ang kanyang panig. "Yun nga po, alam ko po yan," kalmadong saad niya. "Nung nanligaw si Aljur, kinilala namin ang isa't isa for a year bago maging kami talaga. Kinakausap ko siya," sabi ni A J, wala na raw talaga, wala na raw chance. Okay na sila, friends na sila. May partner na rin si Kylie that time, paano pa sila magkakaayos, di ba? Ipinunto rin ni A J na maayos ang co-parenting status ni na Aljur at Kylie hanggang sa kasalukuyan. Ani A J, tas friends naman sila, okay naman sila. Yun lang, nagsasabi ako ng totoo. Tsaka di niyo ba napansin? Si Aljur sinabi niya na hindi ako. Si Kylie sinabi niya na hindi ako. Ibig sabihin, ibang tao talaga gumawa nun. February fourteen, twenty twenty-three nang maging Instagram official sina A J at Aljur. Nagpost si Aljur ng litrato nila ni A J sa tabi ng motorbike ng aktor. At nitong August eleven, ibinahagi ng couple sa pareho nilang Instagram accounts ang litrato nila habang namamasyal sa Canada. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!